Okay, konting kaalaman lang po. Alam niyo po ba yung ginagawa natin ito? Ang tawag po dito ay dapit. Ano po ba ang dapit? Ito po ay matagal ng tradisyon dito sa atin sa Katagalugan. Partikular dito sa amin sa Bulacan. Ito po ay matandang istorya na at kultura na pinapractice dito sa amin. Ang sabay-sabay po na pagtugtog, pagtugtog ng musiko, ng barada, ng kwitis, pagkalepa ng kampana, at syempre ang pag-honor sa ating mahal na patron ay ginagawa na matagal na panahon na dito sa amin sa Bulacan. Habang umikot yung ating dapit, pakikita ko muna ulit sa inyo ang simbahan ng San Juan. Wow! Okay, paano? Hanggang dito na tayo. Sana nag-enjoy kayo sa ating vlog patungkol sa dapit dito sa amin sa San Juan Malolos, Bulacan, Philippines. Until next time. Bye-bye. Happy Fiesta!